Libra, ang pahiwatig ngayong araw, kung may bigla dumating na bisita, at gusto kang makausap, ay iyong pagbigyan dahil kung hindi naman mangungutang, ay may dala siyang mga kaalaman sa pagkakakitaan, at ngayong araw ay huwag muna makipagdeal sa malayong lugar, dahil gastos lang para sa iyo ang pwedeng mangyayari, at magsasayang ka ng oras sa walang kwentang pakikipag-usap. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian. Kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at magbigay ng tulong sa ibang tao nang hindi ka madalaw ng problema at makaiwas sa kagalitan sa trabaho ay pag-iingat sa mga kasama sa trabaho, na iyong kakilala na mahilig sa kalayawan, dahil problema sa iyo sa pera at relasyon, ang kayang madadala nila sa iyo kung makikasame ka ngayong araw, Scorpio ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue number 30, number 30 at number 9. Scorpio, ngayong araw ay iwasan mo muna ang makipag. Usap sa mga kamag-anak dahil pwede kayo magkaroon ng suliranin. Kung magkakasama kayo sa ibang dapat nagagawin na pagkakaperahan, mas mainam pa na hindi kayo magkasosyo sa paghahanap buhay ang pahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang buenas mo ngayong araw, kung usapang negosyo kaya huwag nang gumawa ng pakikipag-usap, kahit pa sa kaibigan mong inaasahan, kaya dapat na mas maging maingat ka nang wala kang makuhang problema na hindi mo inaasahan. Sa tahanan may sinyales na may bisita na dad allow. Na mag-aalok ng trabaho sa abroad, kung maaari ay huwag ng sumama sa kanya, kung talagang gusto mag-abroad ang isa sa pamilya, ay magsariling paghahanap at doon ang swerte ay sarili kaysa may mag-aalok ang pahiwatig. Sa trabaho may sinyales na matindi ang kompetensya sa trabaho. Kaya dapat ay mas maging maingat ka at mas maging matalino sa dapat na gagawin, para makasabay ka sa kanilang mga ipinagyayabang nakahusayan. Sa pag-ibig talaga minsan ay nadadalaw ng pagdududa, kaya kung nawawala na ang tiwala sa minamahal, hanggat hindi pa kayo kasal ay mag-isip ka ng mabuti, kung itutuloy ang pag-ibig ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green number 21 number 32 at number 19. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, ay mas okay. Ang aura ng katalinuhan, kaya pwede mong gawin ang nais mo. Basta dapat kang mag-iingat sa mga tao na mahilig magsabi ng kayabangan, kahit kontrahin mo ay ipipilit lang nila ang gusto nila. Kaya iwasan mo na sila para wala kang magawa na ikakalungkot mo ang pahiwatig. At kung may oras ka pa matapos mong makipag-usap, ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, nang lagi kang mabigyan ng gabay ng magandang kalusugan, ng pamilya at ganoon din sa iyong katawan. Sa iyong pera ay bawal ang maglabas ng pera sa pamangkin at pinsan, nang hindi ka madalaw ng mabilisang gastusan, at kung may tao na dumalaw sa tahanan kung hindi ka mag-anak, ay huwag ng kausapin, dahil sinyales yun ng kukuha ng swerte sa tahanan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig, ay maging mas maingat sa lahat ng mga gagawin, nang hindi ka makakuha ng kapintasan o ng sermon sa mga boss, kaya focus ka sa ginagawa ng masaya kang makakatapos. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw, ay pwedeng may dumating sa iyo na maliit na problema, kung mabilis kang magagalit at pwedeng makapagsalita ka ng hindi naaayon, kaya maging mapagpasensya ng makaiwas sa problema sa pag-iibigan, libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue number 18 number 31 at number 29. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang Iyong kabaitan, ay magiging kahinaan mo kung mapapakiusapan. Kang magbigay ng iyong kaalaman ng madali, sa mga makakausap, kung magalit sila dahil ayaw mong magsalita, ay okay lang para sa iyo dahil makikilala mo ang dapat, na maging kasama sa iyong pwedeng magagawa na hanap buhay, o ibang bagay na pwedeng makapagbigay ng pag-asenso sa buhay, at ngayong araw ay masaya ang iyong enerhiya, kaya madami kang pagkakataon na makakagawa na ikasasaya, mo pwedeng sa other income kahit maliit na kikita ng pera ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay maayos ang pahiwatig walang sinyales na problema pag unlad para sa iyo, gumawa ka ng maingat, at nakapokus ng makakatapos, ka ng maayos sa trabaho, nang walang dumating na suliranin Sa pagmamahalan ang pahiwatig na magkakaroon ng maliit na problema kung hindi mo magagawang magpasensya sa mga usapan kaya mas mainam na maging matahimik ka muna para magawa mong maayos kung may gusto kang sasabihin Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red number 19 number 31 at number 20. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay may masaya kang enerhiya, kaya pwede kang makagawa ng mga swerte na hindi mo aakalain na magagawa mo, basta habaan mo ang pasensya, at maging matsaga sa pakikinig at lalo kang tatalino sa pakikipagdil ang pinapahiwatig sa iyo, at sa tahanan kung may nagsabi sa iyo na gustong magnegosyo, ay dapat mong intindihin ang kanilang mga sinasabi, dahil pwede pag inyong naituloy ay pwede maging tulong sa kabuhayan. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang enerhiya ng mga miyembro kaya iyong sabihan na umiwas sa mga deal ngayong araw, at sa pera ay lalong maging masinop sa paghawak ng pera ng walang dumating na problema. Sa trabaho ay umiwas sa mga kasama sa trabaho, na mabuladas sa salita, pero kulang lagi sa ginagawa. Kahirapan lang sa mga gawain sa iyo ang kanilang maibibigay sa iyo. Sa iyo namang pagmamahalan sa tahanan ay iwasan mo muna ang maging mapanita, dahil baka bigla ang magkaroon ng suliranin, ng kalungkutan ng hindi mo sinasadya, maging malambing, ka na lang sa minamahal, nang makaiwas sa suliranin sa pagmamahalan. Aris ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red number 19 number 25 at number 17. Pisces, ngayong araw ay maging masinop ka at wise pa na maingat dahil may mga makakausap. na may ibang nais na malaman sa iyo na ikaw naman ay iiwan kung makukuha ang iyong nalalaman, kaya ang pagiging maingat mo ang magbibigay sa iyo ng swerte at hindi kanila kayang maiiwanan, at ang iyong kabaitan ay magbibigay din ng saya sa pamilya. Kung magkakausap-usap, kayo papano gagawa ng ibang magpapaangat sa kabuhayan? Sa iyong pera ay bawal ang magpautang sa ibang tao, pwede mo lang matulungan ang mga magulang, kung sila ay lalapit sa iyo nang lagi kang may gabay ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay pag-iingat ang pahiwatig sa mga kasama sa trabaho na mahilig sa chismis dahil magdadala sa iyo ng ikakagulo ng isipan, kaya mas makakainam sa iyo na mag-focus ka sa trabaho nang makatapos ka ng maayos sa mga ginagawa Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink number 16 at number 30 at number 12.